May kumain kasi ng sardinas. Diring-diri siya. Alam mo, nakakagigil ka. Hi guys! Ayan, kakain tayo ngayon. Naisip akong gawin tong video na to kasi may napanood ako, may nag-appear sa newsfeed ko sa Facebook na may kumain ng sardinas na isang content creator. Ayan, hindi ko alam kung mayaman siya or ano. Hindi ko talaga, wala akong alam sa kanya kasi hindi naman ako nakapollow sa kanya kahit saang social media account. Pero nung nag-appear siya sa newsfeed ko dito sa Facebook, napanood ko, hindi ko na nga tinapos eh kasi nabwisit ako, naasar ako, nagalit na rin ako kasi yung ginawa niya guys, alam niyo ba, nagbukas siya ng sardinas, challenge daw siya ng mga, ayun, mga supporters niya daw na sardinas nga daw, eat challenge. So, siguro, ganun talaga yung mga content niya, napandiriyan niya yung mga pagkain ng mahihirap. So, syempre, ako galing din ako sa hirap. Nabwisit talaga ako. Kasi, sino ka, 'di ba? Sino ka para pandirian mo yung mga ganitong pagkain ng mahirap? Siguro hindi ka galing sa mahirap. Kaya ganyan na lang ang reaction mo, ang kaartehan mo, nung tinikman mo yung ganitong pagkain. Kasi, hindi mo ba alam? Bago makabili ng mga ganitong pagkain ang mahihirap, talagang paghihirapan nilang hanapin yung ipambibili. Saka alam mo ba, yung ganitong ulam ng mahihirap, isa na to sa pinakamasarap nilang pagkain. Masaya na sila pag may ganitong pagkain sa harapan nila, sa ibabaw ng lamesa nila. Hindi mo siguro alam yun. Hindi mo alam yung pakiramdam nila pag may ganitong pagkain na sobrang saya na nila pag may ganitong pagkain. Alam niyo ba kung magkano na nga yung mga ganitong sardinas ngayon? Alam mo rin ba ang epekto ng mga ganyang kaartehan mo sa mga kumakain ngayon ganito na mga kabataan na hindi afford bumili ng masasarap na pagkain? Alam mo ba yung pakiramdam na yon? Alam mo, nakakagigil ka eh. Gusto mo talagang sumikat. So, congratulations sa'yo kasi sumikat ka. Hindi naman, sumikat ka dahil sa kaartehan mo. Congratulations kasi naging success ka. Hindi sa dahil gusto ka ng tao. Dahil isinusuka ka ng mga Pilipino na mahihirap, na pinandiriya mo yung pagkain nila, na hindi mo alam kung paano nila kinuha yung perang pinambili dyan para makakain sila. Alam mo yon? Nakakagigil ka. Kaarte mo.
Kung sana ganyan yung reaction mo, hindi mo na binidyohan. O talagang gusto mo lang mag-viral, kaya mo binidyo. Saka mo in-upload. Totoo lang, mga content mo nakakabwisit. Pandidirihan mo yung pagkain ng mahihirap. Kung ayaw mong kainin, huwag mong kainin, huwag mong videohan, huwag mong i-upload. Kasi may mga maaapektuhang mga tao. Alam mo na kumakain ng mga ganung pagkain. 'Diba? So, isa din ako sa mga nasaktan, syempre. Yung ganito kasi dati sa amin, kami, 8 kami magkakapatid, hindi pa kasama yung nanay tatay ko, di 10 kami. 10 kami miyembro ng pamilya nakakain ng isang ganitong sardinas. Alam niyo ba guys? Pinagkakasya namin yun. Bakit? Kapos kami sa pera. Wala kaming maipambiling masarap na pagkain. Masaya na kami pag may sardinas. Alam niyo ba yun? Kasi iluluto namin yan. Igigisa namin yan. Lalagyan namin ng sabaw para magkasya sa aming buong pamilya. Tapos, may isang content creator na ipapakita na ganun lang. Pandidiriya may pagkain. Na halos karamihan sa mga Pilipino, ito ang kinakain, sardinas. Ito lang ang afford kasi nga mahirap, walang pambili ng masarap na pagkain na katulad mo. Kung mayaman ka man. Alam mo, may mga lumilitaw ngayon na mga video na, alam mo yung mga kabataan na nahihiya ilabas yung pagkain nila sa eskwelahan. Kasi may mga katulad mong ganyan. Kahit gustuhin man nilang mag-ulam ng masarap, hindi nila kaya kasi wala silang maipambili. Nakakagigil ka. Nakakagigil ka sobra. Sino ka para pandirya ng pagkain? Sino ka? Ganyan ka na ba kayaman? Nahihiga ka na ba sa pera? Para ganyan mong pandirian yung pagkain ng mahihirap. Sobra talaga akong nanggigil guys dito sa content creator na to eh. Kasi galing din ako sa hirap eh. Nakita ko yung paghihirap ng mga magulang ko, tatay at nanay ko. Lalo na ng nanay ko, yung paghihirap niya. Para magkaroon kami ng pagkain. Alam niyo yun, may pagsasalu-saluhan kami sa lamesa.
Masaya na talaga kami pag may sardinas. Kasi inuulam din talaga namin mantika na may toyo, mantika na may asin, or pinagprituhan, di ba? Nakain kami ng tuyo, tapos yung pinagpiprituhan ng tuyo na mantika, hindi namin tinatapon yun. Pwede namin pagsangagan ng kanin, or yung pinakamantika nun, yun na lang ibabahog namin sa aming kanin, saka sa lalagyan namin ng asin. Ganun kami kahirap dati talaga. Kaya siguro itong content creator na to, hindi niya alam yung mga buhay ng karamihan sa Pilipinas na halos walang maiulam, halos walang makain. Tapos yung ganitong pagkain, pandidirihan mo. Lintik ka. Nakakagigil ka. Ayan, kakain ako guys. Nakaka-high blood. So ayan guys, ligo yan. Isa to sa pinakamasarap na ulam ng mahihirap. Lalagyan ko to ng sibuyas. Sibuyas, ayan. Lagyan natin yan mamaya ng sibuyas. Nagayat na ako ng sibuyas. Pakita ko sa buwisit na mga content creator na kung gaano kasarap ang sardinas. Napaka-arte mo. Isa ka sa pinakamaarte. Wala namang iaarte. Sa sobrang arte. Sumikat ka. Congratulations, sumikat ka. Pero hindi sa mabuti kang tao. Hindi sa ganun. Sa kaartehan mo. Lagyan natin ng asin para malasa. Lagyan ng asin. Siyempre, lagyan natin ng paminta. Sarap yan pag may paminta. At saka ng suka. Ayan, suka, suka. Ako guys, kahit nandito na ako sa Korea, Pilipina ako eh. Hinahanap-hanap ko ang pagkain ng Pinoy. Nag-o-order ako, ganyan. Or pupunta ako sa Philippine store. Bili talaga ako. Kasi Pilipina ako eh. Hanap-hanapin ko yun. Saka yung mga ganitong pagkain, leche ka, makinig kang content creator ka. Oo, iba-iba tayo ng panlasa. Pero, alam mo yung pero, hindi mo na kailangan ipakita sa buong mundo na pinandidirehan mo yung ganitong pagkain. Lintik ka. Nakakagigil ka, sa totoo lang. Ayan. Ayan o.
Oh, sarap yan. Kami madalas naming luto dito sa sardinas na ganito ay ginisa. Kasi, yung isang sardinas na ganito, hindi siya magkakasya sa amin. Yung isang sardinas na ganito, di ba? 8 kasi kami magkakapatid, nanay at tatay ko pa. Hindi magkakasya ganitong sardinas talaga sa amin. Yung maliit lang. Kasi nga marami kami, kaya pag ako nagluluto talaga, dinadamihan ko yan ng sabaw, asin, saka lalagyan mo ng magic sarap, lagyan mo ng dahon ng malunggay, di ba? Healthy yon. So, sarap na kain namin. Nakakahirit pa kami ng kanin, di ba? Talagang busog kami lahat. So, proud ako. Proud ako, makinig ka, content creator ka, visit ka, na ganito ang inulam namin. Alam mo ba yun? Naging inspirasyon din namin yung mga ganitong pagkain na sana, di ba? Sana, dumating yung panahon na hindi lang ganito lagi yung ulamin namin. Makakain din kami ng masarap na pagkain. Pero, proud kami na nag-ulam kami ng ganito. Paborito namin yung ganito. Visit ka. Paka-arte mo. Ayaw mo sanang kainin. Hindi mo na lang kinain at hindi mo pinakita sa harap ng camera. Kapiling mo. Sobrang piling ka. Ang dami ko sibuyas na nilagay, guys. Sobrang sarap ng sibuyas pag ganito. Medyo ano lang siya, maanghang. Kasi sibuyas siya. So, kain tayo, guys. So, guys, kung gusto nyo mapanood yon, yung mga hindi pa nakapanood, tignan nyo na lang sa account niya. Bisitahin nyo na lang po yung account niya. Kung gusto nyo mainis, magalit. <laughs> Ay, nakakagigil. Ang sarap. Alam ko. Huwag na ako. Lagyan natin ng asin. Sakto yung ano niya, suka niya. Sarap. Ang sarap. Manood ka, lintik na ka. Content creator ka. Ito yung hindi mo maisubo-subo. Amoy pa lang, pinandidiriyan mo na. Lintik ka. Nakakagigil. Akala mong sinong santo yan. Para pandirihan yung mga pagkain. Kung bibisitahin niyo yung social media niya, siguro nga, content niya yung mga ganung pagkain.
Mga pagkain na pandiriya niya, ganyan. Pero may naapakan kang mga tao, lintik ka. Alam mo yun? Yung mga, kasi tayo mga Pilipino, di ba karamihan, halos hindi makabili ng masarap na pagkain. Tapos ito, sa mahirap, pag may ganito sila, ang saya-saya na. Pag may sardinas na sila, masaya na. Gigisa nila yan o kahit ano pa yung lutong gawin nila. Masaya na. Tapos ikaw, pandidirihan mo, sino ka? Diba? Sino ka para ganun gawin mo? Sarap. Sobrang sarap. Sobrang sarap. Ang daming mahirap na nag-uulam kasi ng sardinas, guys. Tapos, ganun gagawin niya. Diba? Sinong matutuwa dun? Masyadong feeling. Lahat ng feeling nasa kanya lang. Ang sarap. Madalas namin ulam to. Pag wala kami talagang pambili, guys, magtutuyo kami. Isang tuyo, dalawang itlog, ganyan. Prito. Tapos pinagprituhan nga ng tuyo, magsasangag kami para may lasa-lasa di kanin. Ganun kami nung mahirap kami, guys. Sobrang hirap. Sobrang hirap na naging buhay namin nung mga panahon na yan. Pero hindi namin nakakalimutan yung mga ganito. Nag-uulam pa rin kami na to. Kasi isa to sa masarap na ulam. Diba? Isa to sa masarap na ulam na mahihirap. Kaya sino ka para tapakan ng ganyan ang mahihirap? Visit na content creator ka. Gusto mong sumikat. Oo, ako hindi ako sikat. Pero gusto ko lang na malaman mo at makarating sa'yo na isa kang buwisit. Isa kang buwisit na nandito sa mundo. Gusto ko lang malaman mo na isa ako sa mga nasaktan. Kasi galing ako sa hirap. At kumakain ako nito, leche ka. Galing ako sa hirap. At kumakain ako nito, leche ka. Maarte ka. Sobrang arte mo. Feeling mo.
Kung ako sa'yo, lubayan mo na yung mga ganyang ginagawa mo. Kasi hindi natutuwa yung mga tao sa'yo. Mas maraming galit at naiinis sa'yo mga ganyang ginagawa mo. Sarap. Grabe, ang sarap ng sibuyas, guys. Mga supporters ko, guys, mag-video kayo ng ganito, sa kanyo i-upload. Pakita nyo sa buwisit na content creator na yun. Masyado siyang feeling. Masyadong feeling. Pinandirihan niya ang pagkain ng mahihirap. Sarap. The best. Ano guys, oh, ang sarap. Lagyan ko yun ng sibuyas. Sobrang sarap. Saya na kami pag may sardinas, alam niyo ba? Kasi trabaho lang tatay ko. Nagsasaka. Kasi 'di ba twice a year nag-aani. Tapos hihintayin mo 'yun, 'di ba? Hindi naman agad. Pag nagtanim ka, ani mo na agad. Maghintay ka ng 3 buwan, ganyan. Or mahigit 3 buwan bago ka umani. Tapos, isa pa niyan pinagkakakitaan, tricycle. Eh, sa dami-daming tricycle naman sa pinipilahan niya, isa, dalawang beses na siya mabiyahe. So, yung kikitain doon, maggagas pa siya. Wala na. Hindi pang ulam nga kulang eh. Panggastos sa bahay kulang. Kaya talaga, super madiskarte kasi yung nanay ko. Kaya super proud ako doon. Madiskarte sa buhay. Kumikita din siya ng pera. Sarap. Kita mo ba to? Content creator kang visit ka. Ayan o. Yung pinandidirihan mo lintik ka. Napakasarap. Abnormal ka kasi. Hindi mo alam yung masarap. Abnormal ka kasi. Hindi mo alam yung masarap. Napakasarap. Mga panood doon, report nyo yung account nyo. <laughs> Kayo nang bahala, guys. Tayo niyo bandera na mahihirap. Nilalait, tinatapakan.
Hindi porket mahirap ka, ganunin ka na lang nila, di ba? Grabe. Grabe. Isa yun sa napanood ko talaga, nabwisit talaga ako. Kasi isa ako sa mga, di ba? Isa ako sa galing sa hirap talaga. Naranas namin, alam niyo ba guys, dinanas namin magluto ng kanin galing sa pinahanging ipa. Alam niyo yun, yung giniling na palay, tapos may ipa doon, may mga sumasamang bigas-bigas na konti. Kasi nagpapahangin ng ganun yung nanay ko, yung kapatid ko, ganyan. Pag uwi nila, wala kami isasaing kasi. Kaya alam niyo ba, talaga sinubukan namin isaing yun. Yung parang binlit na ipa-ipang, yung galing sa ipang ganun. Ganun kahirap yung buhay namin dati. Wala kaming mautangan, wala kaming mahiraman. May mahiraman ng makuha ng bigas, ganyan, mautangan ng pera o mautangan ng bigas. Wala guys, kaya inabot namin yung hirap talaga. Naranasan din namin mamulot ng mga basag-basag na bote guys, yung mga puti lang. Hindi siya pwedeng may kulay. Bebenta mo yun, piso yata isang kilo. Ganun kahirap ang buhay. Kaya alam mo, pag may ganito ka na, masaya kami. Masaya kami kung ano yung nasa iba, sa hapagkainan namin, pagsaluhan namin. Kasi ganun yung buhay ng mahirap, diba? Makontento ka kung ano yung nasa harapan mo. Pero, huwag mong hayaan na habang buhay, ganyan lang ang buhay mo. Mangarap ka, diba sabi nga. Ang hirap ng buhay dati, guys. Pero sa ngayon naman, na medyo nakakaluwag-luwag na kami sa buhay. Pero yung mga pinagdaanan namin talaga, lalo na yung mga magulang ko, nakatanim lahat yun sa utak ko. Hindi ko yung makakalimutan kasi ginawa ko yung inspirasyon. Kaya, ayan, kahit papano, hindi kami mayaman guys ha. Kahit papano, hindi na ganun yung buhay namin nung nakaraan. Hindi na ganun kahirap. Hindi na, malaki naman ni pinagbago. Sa hirap talaga ng buhay, hindi ko makakalimutan. Nagtatanim kami, namamagpag kami, pag-anihan. Ngayon, wala nang pagpagpagpag kasi meron ng ano eh, makina eh. Meron ng makina na naggagapas, ganyan. Diretso, nalalabas na yung palay. Wala na kasi yung ganun. Nanunulya kami. Nangangangkong kami. <laughs> Yung nanay ko kasi madiskarte yan eh. Kung ano pwede niya itinda, ganyan.
Luluto siya ng kakanin, bebenta niya yun sa may school, ganyan. Nagpapabenta siya doon. Tapos, yun nga, naranasan namin mag-ipa-ipa din, binibenta yung tawag doon, yung binlid, nabebenta, pagkain kasi ng itik, yung mga ganyan. Nagpako-pako din kami. <laughs> Alam niyo yun guys, yung meron kami dati kasing nag-alaga din kasi kami ng babuyan dati. Ilang peraso lang. Maliit lang siya, maliit na maliit sa likod lang ng bahay namin. Meron mga, halos nung na-stock na kasi yon, di na nagagamit, nagkabagsak-bagsak ng ganyan. Yung mga ilang pako doon, ganyan. Tapos sa mga puno-puno namin, talagang binakbak namin yun. Yung puno ng mangga namin, puno ng kainito, may mga pako kasi na nakabaon doon. So dahil sa kapos talaga kami, wala kami talagang kahit singkong duling na pera, wala talaga kaming hawak. Kaya yung kapatid ko ng lalaki nun eh, nag-aano siya eh, nagtatanso-tanso siya, kumukuha siya ng mga wire na may parang ginto, yun yung iniipon-ipon niya, ganun, naranasan din niya yun. Kami naman nga, yung pako-pako, inipon namin, namumulot kami ng pako, bakal, ganyan, binibenta namin para magkaroon kami ng pera. Ang pinaka hindi ko talaga makakalimutan yung nagsaing kami ng galing sa pinahanging ipa. Nagsaing kami ng galing sa pinahanging ipa. Pero, <laughs> yung tatay ko hindi niya nagustuhan yung kanin na yun, pero kami kinain namin. Makalamsik mura namin eh. Yung tatay ko hindi niya yung kinain, guys. May pagkaano rin kasi yun. So, ayan. Nakita mo ba? Naubos ko yung pagkain ko. Sarap. The best. Tamo may panghapunan pa ako. Pwede ko pa itong hanggang umagahan. Pag kami pa naman, matipid kami sa ulam. Alam niyo ba guys, yung lalasa lang yung ulam sa kanin? Ang dami mong makakain na kanin. Yung alam mo yung ganung ano, senaryo na talagang konting-konting ulam lang, pero ang daing kanin. Ganun yung mga, alam niyo yung sitwasyon na ibang mahirap. Ganun. Kaya ikaw na content creator na nandiri sa pagkain ng mahirap, sino ka para gawin mo yun? Pero congratulations nga ulit.
Kasi nga, 'di ba? Sumikat ka dahil doon. Pero galit sa'yo yung mga tao. Lalo na yung mahihirap. Yan ang lagay mo sa kukote mo. Masyado kang feeling. So, ayan guys. Maraming salamat po sa mga nanood. Sana po mag-upload din kayo ng mga videos nyo or picture na kumakain kayo ng sardinas para ipakita nyo dyan sa bwisit na content creator na yan. Masyadong maarte na pinandirihan. Pagkain ng mahirap. Thank you guys! Bye!